Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang neka sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Sinimulan na kahapon ang aplikasyon para sa 2024 bar exams. Paalala ng Korte Suprema, hanggang October 15 lamang ang pag-upload ng digital copies at pagsusumite ng physical copies ng deferred documentary requirements. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid ni Pamela Adriano.
Nagsimula na kahapon ang aplikasyon para sa 2024 bar exams base sa anunsyo ng Korte Suprema. Ang mga interesadong kumuha ng bar examinations ay maaaring magsumite ng aplikasyon hanggang April 5. Ayon sa Supreme Court, ang lahat ng bagong aplikante o mga dati nang kumuha ng bar exams na walang existing account sa Bar Applicant Registration System and Tech Assistance o tinatawag na Barista ay kinakailangang gumawa ng accounts sa official website nito. Paalala ng Korte Suprema, kailangan ng lahat ng aplikante na matapos o ma-update ang kanilang profile, punan ang kanilang application form, i-upload o re-upload ang digital copies ng kanilang mga documentary requirement at magbayad ng 12,800 peso na application fee. Base pa sa anunsyo, sa loob ng 10 araw mula sa araw na maaprubahan ang aplikasyon, kailangang isumite ng aplikante ang printed application form at iba pang requirements sa Office of the Bar Confidant o OBC. Pinapaalala rin ng Korte Suprema na hanggang October 15 lamang ang pag-upload ng digital copies at pagsusumite ng physical copies ng deferred documentary requirements. 3,812 takers mula sa mahigit 10,000 Examinees ang pumasa sa 2023 bar examinations. Ang susunod na bar exams ay gaganapin sa September 8, 11 at 15 kung saan magsisilbing chairperson si Associate Justice Mario Lopez. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Suportado ng mga senador sa Commission on Appointment at Department of Finance ang bagong Finance Secretary na si Ralph Recto. Malaki ang tiwala ng mga mambabatas sa kakayahan ng bagong upong opisyal dahil sa malawak umano nitong karanasan sa finance at economic policy. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Welcome sa mga senador ang pagkatalaga kay Congressman Ralph Recto bilang kalihim ng Department of Finance. Ito'y hindi lang dahil matagal nila siyang nakasama sa Senado, kundi alam nila ang kanyang kakayahan pagdating sa ekonomiya. Ayon kay Senador Francis Chiz Escudero, kilala niya kung paano magtrabaho si Recto sa ilang dekada nitong pagiging congressman at senador. Kaya't ngayon pa lamang ay nagpahayag na ng suporta si Escudero kay Recto, hindi lang sa pagsalang sa kanya sa Commission on Appointment o CA, kundi pati na sa mga programa nito bilang Secretary of Finance. Kalimitan ay mabilis na nakukumpirma sa CA ang appointment ng mga dating congressman at senador kapag sila na itatalaga sa kabinete. Para kay Senador Sherwin Gatchalian, malawak ang karanasan sa finance at economic policy ni Recto na kanyang magagamit bilang kalihim ng Department of Finance. Tiyak umanong magpapatupad ito ng mga kinakailangang reforma sa tax system ng bansa. Sinabi ni Gatchalian na bilang chairman ng Senate Committee on Ways and Means ay nakahanda itong makatrabaho ang bagong kalihim ng DOF. Ikinatuwa rin ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang appointment ni Recto. Numbers genius ang tawag nila sa kanya sa Senado. Ayon kay Zubiri, maliban sa magaling sa math si Recto, ay mabilis nitong makita at ma-interpret ang epekto sa atin ng mga numero. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahang gaganda na ang internet service sa Pilipinas dahil sa pagsasanib puwersa ng dalawang Dennis Uy. Lumagda sa isang kasunduan si Dennis Uy ng Converge at si Dennis Uy din ng Dito Telecommunity para gamitin ang pasilidad at resources ng bawat isa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Nicole Lopez.
Nagkasundo ang magkatukayong Dennis Uy na gamitin ang kanilang mga pasilidad upang mapaganda ang serbisyo ng internet sa bansa. Lumagda sa isang kasunduan si Dennis Uy ng Converge at si Dennis Uy ng Dito Telecommunity na pumapayag silang gamitin ang pasilidad at resources ng bawat isa. Kabilang narito ang sharing ng submarine fiber optic cable assets ng kanilang mga negosyo. Ayon kay Dennis Uy ng Converge, layunin ng kanilang resource sharing agreement sa Dito ay upang mapaganda pa ang broadband connectivity sa pamilyang Pilipino. Samantala, sinabi naman ni Ernesto Alberto, CEO ng Dito, ang kasunduan ng dalawang Uy ay patunay na desidido ang mga ito na maibigay ang pinakamagandang user experience sa kanilang mga customer. Sa ngayon, pag-uusapan pa ng dalawang kumpanya ang iba pang detalye gaya ng ruta, service restoration at first line maintenance ng saklaw na pasilidad na gagamitin ng bawat isa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Naglatag naman ang Pilipinas ng mga kondisyon sa pagpapadala ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. Parte ng kasunduan ay ang pagbibigay ng scholarships at pagtulong na mapaganda ang hospital facilities at faculty development sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Win-win solution ang mga kasunduang pinapasok ng Pilipinas sa mga bansang gustong kumuha ng mga manggagawang Pilipino, lalo na ang nurses. Ayon sa Department of Migrant Workers, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabi na hindi naman pwedeng basta kumukuha lamang ng Filipino workers ang ibang mga bansa nang hindi sila nagiging parte ng solusyon sa shortage halimbawa ng health workers. Kaya naman ayon kay DMW Undersecretary for Policy and International Cooperation, Patricia Yvonne Caunan, parte ng mga kasunduan ang pagbibigay ng scholarships at pagtulong na mapaganda ang hospital facilities, training facilities at faculty development sa bansa. Sinabi ito ni Caunan matapos lumagda sa Joint Declaration of Interest ang Pilipinas at Germany para sa pagkuha hindi lang ng Pinoy nurses, kundi iba pang skilled workers, kabilang ang mga electrician, electrical engineer at iba't ibang trabaho sa hospitality industry. Ayon sa opisyal, pang-apat na kasunduan na ito sunod sa Canada, Vienna at Austria. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinamahagi sa mga lokal na pamahalaan ng Pampanga at mga magsasaka ang higit 100 milyong halaga ng mga makinaryang pangsaka. Ito raw ay sa pamamagitan ng DA na matulungan ang mga makababayan nating magsasaka sa kanilang pamumuhay, maging ang palakasin ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nasa 126.18 million pesos na halaga ng mga makinaryang pangsaka ang natanggap ng mga magsasaka sa Pampanga mula sa Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech sa pamamagitan ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF ng Department of Agriculture. 54 na mga farmers cooperatives and association maging mga local government units ang makikinabang sa nasabing mga bagong farm machinery and equipments. Ayon sa PhilMech, binubuo ng 90 units ng mga makinarya ang naipamahagi sa mga magsasaka tulad ng mga traktora, harvesters at iba pa na makatutulong sa kanilang hanap buhay. Kabilang naman sa mga dumalo sa turnovers ay sina DARFO3 Regional Executive Director Crispulo Bautista, PhilMech Director 4 Dr. Dionisio Alvindia, Pampanga Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Representative ni Senator Cynthia Villar, Ms. Mabel Esguerra at ang mga opisyal mula sa Pampanga LGUs. Naghatid naman ng pasasalamat si Governor Pineda kay Pangulong Bongbong Marcos at kay Senator Cynthia sa pagtugon at suporta nito sa pangangailangan ng Pampanga sa sektor ng agrikultura. Sinimula na ng lokal na pamahalaan ng San Juan City kasama ang iba pang ahensya at kagawaran ang inspeksyon sa gagawing beautification project sa San Juan River. Ito raw ay upang mas maisaayos at mapaganda ang nasabing lugar at mapakinabangan ng mga residente. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Nagsagawa na ng ocular inspection ang pamunuan ng San Juan City para sa kanilang beautification project sa San Juan City River. Katuwang sa proyekto ng lungsod ng San Juan si Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Acuzar, Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes, San Juan City Mayor Francis Zamora at ang mga kinatawan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ginawa ang inspeksyon sa may bahagi ng San Juan River sa Barangay Batis, San Juan City para alamin ang saklaw ng Neighborhood Upgrading NU Project, Beautification of San Juan River Easements ng MMDA. Ayon kay Mayor Zamora, ipapakita niya sa department secretaries at head ng agencies ang proposed area para sa gagawing NU project kung saan ito ay isang inabandonang parke sa dating Pasig River Rehabilitation Commission.
Dagdag pa ng alkalde na pangarap nito na unang maging Informal Settlers Free o ISF Free ang siyudad ng San Juan alinsunod sa programang pabahay ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang NU Project ay bahagi pa rin ng environmental project ng MMDA kung saan kaagapay nila ang local government sa paglilinis at pagsasaayos ng lahat ng pangpang ng mga Pasig River at kadugtong ng ilog. Umaasa ang San Juan City na maraming edible plants at gulay ang maitatanim sa linear park na may biking at jogging area, garden at events place upang magamit ng San Juaneños at citizens ng Metro Manila.
Isinagawa ang isang clearing operation sa Tondo bilang paghahanda sa paparating na pista sa kanilang lugar. Kabilang sa naging hakbang ng lokal na pamahalaan ng Maynila ay ang pansamantalang pagpapaalis ng mga nagtitinda sa Ilaya Divisoria. Ang iba pang detalye sa report ni Boy Gonzales.
Sinimula na ng Manila Local Government Unit ang paglilinis sa paligid ng simbahan ng Santo Niño de Paris bilang paghanda para sa nalalapit na kapistahan ng Tondo. Kaugnay nito, nagsagawa ng massive clearing operation ang ilang tanggapan ng Manila LGU sa mga kalsada na patungo sa nabanggit na simbahan. Unti-unti nga nililinis at isa-isang tinatanggal ang mga nakahambalang at mga nakaparadang sakyan para sa gagawing Lakbayaw Festival. Hindi rin napapayagan na pumila ang mga tricycle habang inahatak ang mga illegal at nasirang mga sakyan at sidecar na nasa gilid ng kalsada. Ang mga vendors naman sa kahabaan ng Ilaya Street na papunta ng simbahan ng Santo Niño ay pansamantala munang hindi makakapagtinda. Nabatid na isang linggong hindi papayagan na makapagtinda ang mga vendors simula ngayong araw para bigyan daan ng paglilinis at pagsasaayos. Ang massive clearing operation ay pinangunahan ng Manila Department of Engineering and Public Works, Department of Public Service, Manila Traffic and Parking Bureau, Hawkers at Manila Police District ang operasyon na bahagi ng kanilang inilatag na plano para sa nabanggit na kapistahan sa darating na linggo, January 21, 2024. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Binuksan na ang 24/7 Overseas Filipino Workers Lounge sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sa nasabing lounge, mayroong mga libreng pagkain, assistance desk, komportableng maupuan, wifi, charging stations at power outlets. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Opisyal nang binuksan ang libreng VIP lounge para sa mga OFW sa Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang bagong airport lounge para sa mga tinaguriang bagong bayani ay bukas 24/7 na may libreng pagkain, assistance desk, komportableng mauupuan, wifi, charging stations at power outlets. Isinunod ito sa mga premium lounges na nagagamit ng mga business class at first class passengers. Pagmamalaki ni OWWA Administrator Arnel Ignacio, maraming OFWs ang humanga at natuwa sa ganda ng lounge. Isa pa nga aniyang di napigilan maging emosyonal.
Akala ko magrereklamo kasi umiiyak.
Oo.
Ito nga eh, yung yumakap ba sa'yo? Itong yumakap Oo.
Oo. Ang sabi niya, yung nanay daw niya, OFW, kapatid niya ay OFW, sana raw natikman itong ganitong amenity, itong ganitong, oo, nakakatuwang,
Pag-asikaso. VIP, VIP sila dyan eh.
Talaga.
oo, nakakatuwa kasi alam niyo, pag pumapasok sila, para bang, teka muna, pwede pa kami rito, may bayad ba to? Eh, pag sinabi ko na walang bayad dyan, sige, magkape kayo dyan, sa inyong lahat yan.
Matatagpuan ang lounge sa ikaapat na palapag ng Terminal 1 malapit sa pre-departure area. Plano pa ng ahensya na magbukas ng OFW Lounge sa iba pang mga paliparan sa bansa. Ito ay isang joint project ng Kamara, OWWA, Department of Migrant Workers at Manila International Airport Authority. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ito ang sukli ng gobyerno sa mga kababayan nating tinaguriang modern day heroes at magsisilbihan niya itong legasiya ni Pangulong BBM. Maliban sa Terminal 1, nakatakda ring magbukas ng isa pang OFW Lounge sa NAIA Terminal 3. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Napabilang sa ranking ng isang travel platform ang ipinagmamalaki nating Palawan sa most trending destinations ngayong taon. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pasok at napabilang sa ranking ang Palawan sa Annual Traveler's Choice Awards Best of the Best Destinations ng TripAdvisor ngayong taon. Pumang-apat ito sa most trending destination ngayong 2024. Kasunod lamang ng mga nangunang destinasyon na Tokyo, Japan, Seoul, South Korea at Halong Bay sa Vietnam. Inilarawan naman ng travel platform ang Palawan bilang a slice of heaven, a sliver of an island that teems with exotic wildlife, quaint fishing villages, and UNESCO World Heritage Sites. Samantala, pasok naman sa Booky.com, isang international travel agency ang Panglao sa Bohol sa top 10 destinations na pinili ng 27,000 turista sa 33 bansa sa mundo. Inilarawan ng nasabing travel agency ang Panglao na isang maliit na tropical gem na sikat sa white beaches, world-class diving spots at mga outdoor activity.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Valeen Montenegro, ikinasal na sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Riel Manuel. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa ating Showbiz Angel.
Officially, Mrs. Manuel na ang aktres na si Valeen Montenegro. Last January 12, nagpalitan ng matamis na I do si Valeen at ang kanyang non-showbiz fiancé na si Riel Manuel sa isang simbahan sa Makati. Dumalo sa kanyang big day ang ilang kaibigan sa industriya gaya nina Michael V, Chariz Solomon, Lovely Abella at Dasuri Choi. Na-engage ang dalawa noong November 2022 kung saan hindi lamang pinusuan kundi kinaaliwan din ng netizens ang reaksyon ni Valeen sa mga kuhang larawan noong nag-propose na sa kanya ang nobyo. Nagpaabot naman ng pagbati ang ilang celebs gaya nina comedy queen Ai Ai de las Alas, Julie Anne San Jose, Dominic Roque at MJ Lastimosa. Congratulations, Mr. and Mrs. Manuel. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagbibigay ng DA at PhilMech sa mga magsasaka at kooperatiba sa Pampanga ng tulong. Malaking tulong ito lalo na sa paglago pa ng sektor ng agrikultura sa nasabing lugar na kabilang ring makatutulong ang epekto maging sa buong bansa. Nagpapakita rin ito ng patuloy na suporta ng pamahalaan na mapalawig pa at tulungan ng sektor at mabigyang suporta ang mga mamamayang Pilipino. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin natin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.